Ngayong araw mga kalibot ay ang araw ng pag-alis natin dito sa bayan ng Borongan. Isa na naman ito sa mahirap na part sa paglilibot natin sa buong Pilipinas, ang magpaalam sa mga taong nakasama natin. Halos isang buwan din kami na malagi at nag-ikot-ikot dito sa Borongan, kaya naging matibay na rin ang samahan namin nila Kuya Will. Sila Kuya Will ang naging dahilan kung bakit kami napamahal sa Borongan.
Guys, bago tayo umalis, wait lang muna kasi nag-export pa tayo ng video para meron tayong upload. Dito pala ako nag-edit guys sa kwarto.
Nung araw na paalis na dapat kami sa bayan nila dahil wala kaming maparkingan at mapuntahan, ay sila ang nag-invite sa amin at nagpatuloy sa bahay nila. Dito kami nagparking sa tapat ng bahay nila at sa kanila rin kami nakikikonek ng kuryente dahil nasira nga ang Starlink natin. Nakasabay namin silang kumain, kasama sa gala, kasama sa kwentuhan, at sila rin ay naging parte ng pamilya namin. Pero ganyan talaga ang buhay mga kalibot. Ganyan na talaga ang buhay namin. Kailangan naming umalis para ipagpatuloy ang paglalakbay natin para malibot ang buong Pilipinas.
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat ng may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo, lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto, abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.
Sarap.
Kiss mo na rin ako, kiss.
Hello? Ayan na naman.
Ala!
Papaalam din daw sila kay Kuya Erwin.
Bye! Iwan na yan dalawa. Iwan na yan.
Bye-bye!
Ay! Kumahalik.
Ala, ala!
Oo. Bigyan mo isa Ate Carbs, no? <laughs> Bigyan mo isa eh. May... Ay! Wala na.
Bye-bye!
Ala, inuwi na. Bye-bye! Wawa naman yung mga to.
Wala na naman.
Wala na mag-i-school.
Bye-bye!
Bye-bye na sa nanay nila. Ano kasi nila to eh? Second nanay.
Taga-spoil.
Nay, alis na kami, Nay.
Bye.
Bye po, Nay.
Bye! Bye-bye.
Kuya Will, kita tayo sa ano?
Okay.
Thank you, Kuya Will.
<laughs> Kuya Will, salamat.
Ikaw ang aming ano.
Nay, salamat, Nay. Opo.
Bye-bye.
Bye-bye, Tico.
Bye-bye, Nico. <laughs> Oh, nalaglag. Sila.
Bye-bye, Nay! Pakati na kami!
Kawawa si nanay, umiyak yung kanina.
Gawin!
Umiyak yung si nanay kanina. Bye. Bye-bye po. Wala nang makulit.
Wala na mga pagkasabihan si Nanay.
Wala nang pagagalitan si nanay. Aalis na.
Bye, the Garms. Bye, Kuya Will.
Bye.
Bye, Nay.
Bye. Ingat kayo.
Opo, Nay.
I'm calling out your name. Ano ko, camera shy. Out your camera shy.
Nakatuwa na isang GoPro natin.
Kaya nga eh. Hello, GoPro! Welcome back to life.
So, ngayon mga kalibot, biyahe na tayo. So, mula dito sa Borongan. After almost a month natin dito sa Borongan, didiretso na tayo, biyahe natin, papunta na tayong Guiuan, guys.
How many days? Mas magiging mabilis yung mga susunod natin na ano.
Oo.
Andar. May kasama kasi kami. <laughs> Nagdadrive na si Kuya Raymond gayon. Sana nakapag-video siya. Grabe yun, love. Bulacan hanggang Guiuan magdadrive siya. Ako, nasan tayo pala?
Wala na sa kanya yon. 15 times na siya nag-Philippine Loop eh.
Kaya nga.
<laughs>
Pero 20 hours? Minimum ha? Minimum 20 hours? Grabe. Parang hindi ko yata kaya. Kung sa buhay ko'y wala ka.
Kaoy.
Tinamaan si Kuya Chris mo?
Hindi. Pinunta doon. Papunta doon, oh.
I've heard the rumor. I've heard the talk on the town.
They say you're a loner. They say that you ain't sound. But I don't believe any of that.
So ngayon guys, pa-diesel muna tayo bago tayo bumiyahe ng Guiuan. So before tayo guys dumiretso ng Guiuan, daan pa rin tayo ng ibang bayan. Para pagbalik natin ng Eastern Samar, meron pa tayong mga ibang pupuntahan.
True. Yeah, like a dandelion, my love stuck a roots for you. Like a dandelion, my love's gonna break right through those concrete floors in the sun.
So dito guys, dumaan tayo saglit ng ano ba to, vulcanizing?
And after nga namin magpaayos ng flat na gulong ng motor, ay babiyahe na tayo mga kalibot papunta sa bayan ng Guiuan. Ginawan ko nga pala ng kulungan ang mga alaga namin para kapag bumabiyahe kami ay nandyan lang sila.
When up is down and down is up, when your half full glass looks like a half empty cup, when you're running into dead ends and everywhere you turn, well, seize the opportunity, live and learn. Hey, go with the flow. Hey, go with the flow.
Isa naman to guys sa gustong gusto namin sa bahay jeep natin. Pwedeng pwede kaming humiga at matulog ng maayos kahit na tayo ay bumabiyahe. Pwede kang mahiga sa sala at pwede ka ring magpahinga dito sa kwarto.
That game is here to stay. If she leaves you for another, then text you with the news. Just thank her for a better.
Mula sa bayan ng Borongan papunta sa bayan ng Guiuan ay babiyahe tayo ng 111 kilometers. And dahil inabutan na nga tayo ng tanghali sa biyahe, ay napagdesisyon na namin na maghanap muna ng maparkingan para magluto ng pananghalian natin. And dito mga kalibot, meron kaming nahanap na bakanting lote at may konting lilim ng puno. Dito na muna tayo tatambay ng ilang oras para magluto at kumain.
Tao po! Tao po! Ang dami sanang buko. Sarap sana magbuko.
Pinuntahan ko yung bahay para sana magpaalam sana na makiparking kami at bibili sana kami ng buko. Kaso walang tao. Wala naman siguro masama at di naman siguro sila magagalit kung hihinto muna kami dito para kumain lang.
To us lend here today, but gone tomorrow, like a spark flying in the wind.
Kinuha ko na nga muna yung ilang pang setup natin. Binaba ko na yung mga camping chairs natin at yung mahabang upuan at ito yung gagamitin natin na mesa. Hindi na ako nagbaba ng maraming gamit natin dahil saglit lang naman tayo at aalis din agad tayo.
Need of mothers when the day is dark as night, and the drums of war are getting louder. A sound you
Kayo lang ni Chris kumakain ng tinapay, love eh.
Biscuit na lang.
Si Rams kaya di kumakain kasi syempre masarap yung standard niya ng tinapay, masarap.
Oo nga.
Kasi ang sarap talaga ng tinapay nila eh.
Ano lang, Fudgee Barr.
Si Ramir, mga kalibot, si Ramir nagbe-bake po yun, tsaka yung papa niya. Ang sarap talaga ng tinapay nila.
Ano?
Yan, Fudgee Barr, masarap.
Ito na lang.
Sige.
Ito pandan. Mga puno.
Ayan po lahat.
Ito. Bali, 88 isang pie. 91 plus 88, 179.
Tek, naiwan yung bigas! <laughs> Ikaw na lang bumalik, tsaka si Jace.
Oo.
No, okay.
Bye, Daddy.
Ano yan?
Kay
Stack up? Wow!
Palagay mo na lang sa ano para lumamig na. Pagbalik ko, gusto ko uminom ng malamig na malamig na malamig na tubig.
ay, sige. Eh, papaduro ko to eh.
Hindi, dalawa sa'yo, dalawa sa...
Oh, nak, dala mo doon.
Wag na, wag na. Pagbalik na lang namin.
Dito naman mga kalibot, sa kusina ng bahay jeep natin ay tinuturuan ni Ramir si Tiko ng tamang pagpiprito ng daing na isda.
Natin magluto. Pagilaw, gaganyanin mo lang. No. Nasunog.
Bali ito na nga naging routine namin habang nililibot ang buong Pilipinas. Kapag naabutan kami ng gutom habang bumabiyahe, ay hahanap lang kami ng lilim at bakanteng lote at doon na kami magka-set up. Masyado kasing magastos kung sa kada kain namin ay kakain kami sa mga restaurant. Kaya sa ginagawa namin pagka-travel ay napakalaki ng natitipid namin dahil meron kaming kusina sa loob ng bahay jeep.
Daddy. Si Kuya Chris kawawa man. Jace, bukas ng bintana, kawawa man.
Yan, no. Baliktad na natin, guys.
Galing magbaliktad ah.
Bakit?
Galing na. Tingnan mo lang ginagawa ko para matuto ka. Para ikaw na maging chef.
Ganyan na lang yung discussion niya, ano. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tayo pa, happy birthday to you. Guys, tapos na tayo magluto, guys. Sana, guys, mapalo nyo kami, guys.
Vlogger na vlogger.
Bagong ano yun ah.
Bagong linya yun ah.
Bagong linya yan ah.
Nagpunta nga pala kami kanina sa isang malapit na tindahan dito. Bali si Mami guys ay gagawa ngayon ng iced coffee with condensed milk. Kung mahilig din kayo sa kape mga kalibot ay dapat matikman nyo rin ang ganitong timpla. Sobrang sarap guys, grabe.
The last cigarette, broken phone. The rain's gonna be really soon.
Maya-maya nga ay nagsaing na ang dalawang bata. Meron pala tayong mga nakilala dito guys na mga nakasubaybay sa atin at nagkaroon kami ng konting kwentuhan. Shoutout nga pala sa inyo dyan sa mga taga Balangkayan, Eastern Samar.
Barely 7 weeks, but the world's longest tease. You said you've never felt this name on my door. Don't back down. You know what we have found. I'm begging you, color me in.
Kain tayo guys, dito tayo sa tabing kalsada, magkakain.
Yeah, picturean ko kayo la.
And habang kumakain kami ay biglang dumating si Kuya Will at si Ate Carming. Miss niyo na agad tayo guys. And dahil hindi pa naman daw kami nakakalayo ay sumunod muna sila sa amin and sasamahan nila tayo sa ilan pang paglilibot natin.
Namiss mo na anak mo, no?
Ang bilis ata padalagan ninyo. Tama ba? Okay na, rider.
Kaya naman na.
Ken lo.
Ayun, kumain na ba kayo? Kain na!
Tara, kain.
Mga pinggan. Tingnan ko mga pambigyan.
Ayun pala yun.
Tinuloy na nga namin ang pagkain kasama sila Kuya Will at Ate Carmi.
On the bayou,
Ganyan siguro talaga, mahirap talaga sa pakiramdam kapag may mga tao na kasama ka at bigla na lang kayong hindi magkakasama-sama. Kaya ngayon mga kalibot, makakasama ulit natin sila Kuya Will at Ate Carmi sa biyahe natin papunta sa bayan ng Guiuan.
If you want to, we can go there and to be there
And ngayong araw nga, si Tico ang nakaschedule sa paghuhugas ng mga pinagkainan natin. After nga namin kumain at tumambay ng ilang oras ay didiretso na sana kami papunta sa bayan ng Guiuan. Kaso pagtingin namin sa mapa ay meron kaming nakitang isang magandang pasyalan dito sa bayan ng Balangkayan. Kaya napagdesisyonan namin na puntahan na muna ito.
Half a glass looks like a half empty cup. When you're running into dead ends, and everywhere you turn, well, seize the opportunity, live and learn. Hey, go with the flow. Hey, go with the flow. Go with the flow, babe. Now if you're tired of the man games everybody seems to play, well, it's a life lesson, 'cause that game is here to stay. If she leaves it for another.
Tara. Pero pwedeng maligo.
Ako.
So guys, pwedeng maligo. Niligo tayo syempre. Tara na. Tara na, tara na. Tara na. Tara na si Trina.
Pilay ha, baka mapilay. Dahan-dahan, daddy. Ay, sus.
Ay.
Ay, sus. Parang pinapanganak.
Ay.
Yung titi niyo sumabit! Ay, sorry. Napasigaw ako. Sorry, sorry. Kasi, <laughs> sorry, anak.
<laughs>
Anong bastos ka? Naipit.
Remember when we used to make the streets unsafe together, baby? We were young and foolish then. Oh, how I wish we could go back again. I've decided.
It's been too long, baby. Reaching out to touch your heart. Hope for a maybe. I get a one-way ticket down to memory lane. There are two hearts beating, just nothing will ever be the same. We had a chance, babe, to work it all out, but we blew it on our foolish pride. And now I wanna scream and shout, I love that I love you.
Eh, dito na tayo sa kabilang isla.
Kahoy pa to, patod, ma'am.
Mura ng entrance din dito na 20 lang, no? O, 20.
Uy, pwede ako sabit, oh.
Wow.
Daddy.
Okay na rin, nasa 20, no?
Oo naman, may mga rock formation.
Pwede ka sumabit dito, Daddy, oh.
Saan?
Ah.
Tara na. Dito tayo guys sa isla. Ang peaceful ng lugar guys. Oh, meron silang ano, crystal clear na kayak.
Ito mga kalibot, oh, maski hindi ka mag-cottage, entrance fee lang dito, 20 pesos. Pwede ka rin dito mag-overnight, mag-cottage ka lang. Hindi pa namin natatanong kung magkano yung cottage. Ang lawak niya talaga as in. Plus, I would say ma-enjoy mo kasi you can find your own spot even though wala kang sariling cottage. Parang may mga cave or rock formations na pwede kang sumilong. Nakakatuwa. Yung iba, camping chair lang yung dala-dala nila. Ang ganda. Alam niyo dati mga kalibot, ang na-appreciate ko lang na dagat is yung talagang purong buhangin. Pero pag tiningnan mo to, grabe ang daming magagandang talunan, matataas na talunan, mababang talunan. Grabe, parang papasok sa forest. Tingnan mo naman yung lalakaran natin. Alam niyo pag nagtakloban kayo, let's say, Nag-eroplano kayo pa-Tacloban, baybayin niyo yung buong coastal ng east side ng Visayas. Hindi kayo maubusan ng spot. Puro mag-day tour lang kayo tapos entrance fee 10, 20, sa bata 5 pesos, mga ganyan. Grabe. Pwede kayo ditong mag-ano, free nap. <laughs> Solo nyo halos yung lugar, hindi na kayo magmamakaawa na please tumabi kayo. Hindi ko alam kung dapat ba ako tumuloy. Ano? Ay, parang wala ang tao dito. Sana di tayo makaano ng ahas. So, kailangan maging careful lang siguro. Kasi usually yung mga ahas naman, hindi naman yan aatake kung hindi sila natitrete. Dalawa lang yung iniisip ko, paano ko malalaman kung yung ahas ba ay venomous. Sa shape ng ulo. Yun lang ang alam ko. Next time nga mag-aaral ako nun. Sama ko sa lesson namin nila Jace tsaka Tiko. Para yung ganda oh. Para yung takot namin nasa lugar. Ito na ata yun. Ay, hindi pa dulo. Grabe yan. Grabe. Shucks, ano yun? OMG, ang ganda. Oh my God, ang ganda talaga. Grabe. Ang ganda mga kalibot. Promise, ang ganda niya sa personal. Oh, sobrang ganda. Ako kasi parang sira-sira na yung tulay. Safe pa naman siguro. Walang wala kasi akong kasama eh. Wow. Sira na yung ano niya. Yung iba. Grabe, ang ganda. Lutuin natin ay adobong sitaw. Tapos sasahugan ko nitong pork.
I'm modern writing on the wall while I am by the telephone, expecting everything to fall and that I will end up alone. The book of Daniel all over again. This has a way Hurting me, the spell on me seems to linger in ways I cannot really see. You caught me wrapped around your finger, the book of Daniel all over again. 'Cause every little thing about
Tomorrow kasi magpa-fried rice ako and itong fiesta na beef loaf yung aking isasahog. Plus nakita nyo kanina sa cooler natin meron tayong mixed vegetables and then lalagyan lang natin ng butter. Tapos ito yung parang magsisilbi na meat doon sa mismong fried rice tomorrow. Grabing effort ko magluto, pati mag-video. Ang dami niyang angle.
Tapos?
20 minutes ago, kala ko napatay ko na yung kalan. Pagdating ko, hindi pa.
Okay pa naman ah.
Parang, ano, overcook na sitaw. Ayoko pa naman ng ganun.
Ay, sobrang lambot na.
Pero hindi naman, buti hindi. At buti hindi siya nasunog na nakabukas yung apoy.
Kaya nga eh.
Hey guys, ulam namin, danggit. Buhay pa.
<laughs> Sige. <laughs> Ang alat niyan. Bango.
Appear! Sinagad mo.
Ha?
Oo.
Totohanin mo na.
Ah, yun na, andyan ka na eh.
Tumayo-tayo ka na eh.
Parang experience mo yung gano'n.
Parang experience.
Oo nga. Sabihin si Tiko, oh yan, tinulungan na kita. Ayoko sana tulungan ka.
Nagpa-practice na si Chris.
Ah, practice ba yan, crazy?
Oh, love, love, ah.
<laughs> Baka yung pagbalik mo rito, may asawa ka na.
Sabay mo na ulam para. <laughs> Eh, alam mo na mga request ng mga bata pag matik yung sabaw.
Ayoko magkaanak.
Meron na.
Ayaw na lang ito.
Ulit, ulit. Sarap niyan. Pero malambot yan.
Kaya mas...
Buti hindi talaga nasunog yung sitaw.
Hindi. Isuka ng mata kaya.
You know.
Pag may suka, di gaanong nilalata yung
You know. Kanino to?
Ah, ganun?
Ah.
Talaga,
malutong pa rin.
Ah.
ganun pala yun.
Ayun, no?
May ano naman siya pero hindi.
Alamang ulam. Ay.
Dahil tipid. Yan.
Wow, grabe talaga to ah.
Oh, kinaamay pa yan, oh.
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 Oo.
Pwede bang sagarin mo na? Pakuha na rin tubig.
Oh, sagarin mo to, oh.
Kaya na mamaya maghugas ha.
Parang experience siya, no?
<laughs> Hindi ko pa nakita nagugas ng
Oo nga, hindi ko rin nakita sarili ko.
With your hand on your heart, please tell me,
Which way to go? 'Cause I sure don't know. One piece in hand is a start, but it's a mighty puzzle to lay. No need to say, how will I cope?